Nanalo bilang Vice President at naupo bilang Vice President, isang beses lang po ako nakabalik doon sa Naga para po doon sa problema namin sa mga teachers na naging biktima ng krimen doon sa Naga. Mabilis lang yung biyahe namin noon. Pinuntahan lang namin yung mga teachers at kinausap namin sila. At tinulungan namin sila kung paano gagawin yung kaso nila kontra doon sa suspect na tinuturo nila. Tapos, masaya ako dahil nung nakaraang linggo, nakatanggap ako ng invitation. Sabi nung kaibigan ko na tiga Naga, kung libre daw ako ay iniimbitahan nila ako na ma-witness yung 100